Magandang umaga mga ka-farmer. Update natin ngayon sa ating mga manok ngayon, ating mga sisiw. So, kumustahin natin. Hindi na ilalagay sa range mga ka-farmer. No? So ito yung breed ng Uluhano. So maraming maraming lalaki yung mga farmer. Ito yung nanay nito, pure native. Tapos yung tatay ay Uluhano. So, malalaki na rin. Pwede na i-transfer sa range, no? Ito naman yung pure Uluhano. Yung sa last na video natin mga ka-farmer, ito yung bagong pisa. Ngayon, medyo malalaki na. Okay? Ito tayo dito sa kabila. Ito tayo ng ano, pagkain sa mga malalaki. Apak muna tayo sa disinfectant natin mga farmer para hindi mapasukan ng sakit yung mga alaga natin dito.
So, ito yung mga matanda ng isang anakan nila, yung sa kulungan natin mga ka-farmer. So, ito, yung nanay niya, native, yung tatay nila, yung Huluhano. Yun, yun yung ano. So, ito yung sinusundan nila mga ka-farmer. Panganay ito, tapos sumunod yung nasa kulungan. Ito sila. Tapos ito naman, ang mas matanda sa kanila. Ito ang pure Huluhano. Yun lang rin. So makikita nyo mga ka-farmer, ito yung nag-iisang tandang natin, no? Ito yung tatay nung mga nasa kulungan, pati na ito mga ito ang una nilang anak, una niyang anak.
So makikita nyo mga ka-farmer na kunti pa lang ang mga manok natin. Kasi nag-start pa lang tayo. So sa mga may planong magkaroon ng ganitong klaseng negosyo, ang payo ko sa inyo ay mag-umpisa lang muna tayo sa kunting pirasong aalagaan. So isang lalaki, tapos tatlong babae, pwede na. Kasi para magkaroon tayo ng experience, no? Punta tayo dito sa loob. Tingnan natin yung mga naglilimlim at nangingitlog. At may itlog tayong napulot mga ka-farmer, no? So lagay natin dito. Ito yung nanay ng mga sisiw na nandoon sa kulungan, no? Naglilimlim na naman siya. Titingnan natin kung ilan ang itlog niya. 2, 4, 6, 8, 10. So meron siyang 10 itlog. Ito yung inahin ng mga ka-farmer na magaling maglimlim, no? Magdala ng mga mag-alaga ng mga sisiw niya. Pure native na kinross natin sa Huluhano. Ito naman ang kauna-unahan nating inahin na naglilimlim. Siguro mga parang 5 beses ito niyang naglilimlim, no? Tingnan natin. 2, 4, 6, 7 lang ang naging itlog niya. So makikita niyo mga ka-farmer na pag matanda na yung mga inahin natin, pakunti ng pakunti na lang yung itlog nila, no? So maganda yung bata talaga, no? Para marami silang maibibigay na itlog. Pero kasi maganda siya magdala ng sisiw, maganda siya magpapisa. Hindi man natin siya kinal. Pinapaitlog pa rin natin siya kasi sayang ang ganitong klaseng inahin na maganda magdala ng itlog at saka sisiw.
So sa nagtatanong na subscriber natin kung gaano ba daw kalaki ang kailangang area na gagawin nating manukan. Disclaimer lang po mga ka-farmer, sa aking palagay, kahit mga 30 to 50 square meter, pwede na siyang paglagyan ng mga alagaing manok, pangkabuhayan at saka pangulam. Kung walang ulam, pwede na natin katayin, no? Gawing ulam natin. So malibre na tayo sa ulam, makabenta pa tayo. Okay? So makikita nyo mga ka-farmer, yung area natin talagang nagamit natin ng maigi. Dito sa kabila, tinaniman natin ng patola para maililim naman siya. Tingnan mo doon, kuya. So may mga patola na namumunga, pwede rin natin gugulayin, no? Marami ng bunga to. Kita nyo dito, meron siyang bunga nasa bubungan. At meron pa dito nakalambitin doon sa pintuan. Saka mayroon tayong dwarf coconut na pwede natin pagkuhanan ng fresh buko. At saka doon sa tatanong kung magkano ang ginastos natin sa paggawa nito, siguro sa estimate ko, mura lang to kasi itong mga yero na to, ito yung mga lumang yero doon sa boarding house na ni-repair natin. Saka itong mga kahoy na to, ito yung mga ginamit natin dati doon sa paggawa ng building doon sa labas. So lahat ng materyales ay mga tira-tira lang na na-utilize natin dito sa ginawa nating maliit na farm.
At saka doon sa kulungan natin mga ka-farmer, magkano ang gastos? Maliit lang din yan. Yung screen na binili natin, siguro nasa ano lang yan. Estimate natin dyan, nasa mga 10 metro. Tapos yung ginamit din natin yung tira-tirang kahoy na nyog, buko lumber. So yan, may bunga pa ng ano, patola. So, siguro sa kasama ng labor natin mga ka-farmer, ang ginastos natin ito ay hindi umabot ng 3,000. So kasi ito lang binili natin, itong screen, itong kahoy ay luma na to, tira-tira lang to sa ginawa nating building doon sa kabila. So hindi nasayang ang ano natin, yung mga ginamit natin doon sa pagpapatayo ng commercial building. So next week ito mga ka-farmer, ililipat na natin to doon sa range. May ginawa tayong range doon sa bundok. Papakita natin to. Pag-transfer natin doon, gagawa muna tayo doon ng bahay kubo. So yung nanay nila naglilimlim sila, malalaki na naman. Matipid, walang gasto sa kuryente kasi pinapa limlima lang natin to mga ka-farmer. Wala tayong incubator kasi nag-umpisa pa lang tayo. Sayang naman ang kuryente kung magpa-incubate tayo sa bayad ng pagpa-incubate. Palimlim lang to lahat. Natural na pamamaraan. Okay. Punta tayo doon sa in-isolate natin kung ano nangyayari sa kanila.
Magaling na to. Ito yung pure na Puluhano na nagkakasakit ng sipon. Isang dali na to, isang ano na lang to. Isang gamutan na lang to. Pwede na to ihalo doon sa ano. Pwede muna natin siya ilagay doon para masiguro natin na hindi siya makakahawa. Dito lang muna siya. At yan, nagtatapos ang ating video ngayon. Ang next nating video ay pag nag-transfer na tayo ng ating mga sisiw doon sa malaki-laking range doon sa bundok. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Magandang umaga.